Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagong 4-team format na gagamitin ng liga sa darating na 2025 NBA All-Star. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong sentro na binabantayan ngayon ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, gaganapin nga po ang 2025 NBA All-Star Weekend sa lugar ng San Francisco, California, sa loob mismo ng Chase Center. Yes, ang GSW nga po ang mag-host ng isa sa mga pinakainaabangang event ngayong season, kaya gusto nga po ng kanilang team, lalo na ni Stephen Curry, na mas lalong maging excited at competitive ang lahat ng mga kompetisyon sa All-Star Weekend. Naibalita na rin naman nga po na mismong si Stephen Curry ang nag-request at nakipag-usap kay NBA Commissioner Adam Silver para bumuo ng ilang mga bagong event sa All-Star. At mukhang sumusunod rin naman nga po sa kanyang mismong liga matapos ibulgar ngayong araw na magkakaroon nga na po ngayon ng NBA ng bagong format dito. Ayon nga po sa inilabas na proposal, pagbobotohan nga na po ng NBA executive, players, coaches, at ang union personnel kung gagamit sila dito ng bagong 4-team tournament style format na kinabibilangan ng tatlong team na merong walong All-Star at ang mananalo sa Rising Stars. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong sentro na binabantayan ngayon ng Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops, hindi nakapalag ang Lakers kahapon laban sa Denver Nuggets ay sari-saring mga trade rumors nga po ang nagsisilabasan ngayon sa social media. Napakadaming mga players nga po ang nakadikit ngayon sa kanilang team. Ngunit kung papapiliin nga po ang mga analyst at fans ay isang legit na sentro o big man nga na po talaga ang dapat nilang kunin. Kaya dahil nga po dyan ay nakalista na nga po ang ilang mga available ngayon na big man sa loob ng trade market at free agency market na pwede nga po nilang makuha. Kagaya na lamang ni Nikola Vucevic ng Chicago Bulls, Walker Kessler ng Utah Jazz, Jonas Valanciunas ng Washington Wizards, Nicolas Claxton ng Brooklyn Nets, Nick Richards ng Charlotte Hornets at higit sa lahat ang free agent ngayon na si Dwight Howard. Pero karamihan nga po sa mga fans ay pabor sa pagkuha kay Dwight Howard since napatunayan na nga po nito na kaya niyang sabayan at pahintuin si Nikola Jokic. Ngunit ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang Lakers insider, ang pinakamalapit nga na po na sentro na kinukuha na nga po ngayon ng Lakers ay si Jonas Valanciunas dahil magkasundo na rin naman nga po ang front office ng Lakers at Wizards, kaya magiging madali lamang nga po ang kanilang magiging negosasyon sa ganitong klaseng trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.